Ni ano, idol natin. Yung pagpunta niya dito, ito yung gumalaw. Ito yung gumagalaw. Kaya mag-ingat tayo.
Bro, bro, bro. Halika dito, bro.
Ano yan, bro?
Patayin mo muna yung ano mo. Patayin mo yung ano, tawag nito. Ayan, yung lights mo, bro. Tingnan mo, bro. Silipin mo, bro. Silipin mo. Ayan. Patayin mo yung lights mo, bro. Patayin mo yung ilaw. Ayan. Ayan, bro. Ayan, bro. Ayan, oh. Kanina pa yan, bro. Gumagalaw yan, bro. Ayan.
Baba, baba ata bro. Baba, baba muna bro.
Sige, sige, bro.
Para makita ko.
Oh, ayan, oh. Ayan, oh.
Baba muna ako bro. Oh.
Kita mo, bro?
Ayan, bumukas.
Grabe.
Bumukas bro. Punta natin bro.
Oo, oo, oo. Grabe mga idol, walang tao dito mga idol. Sa kalsada na to guys, maraming nadisgrasya dito guys. So tanungin natin si Riddick guys kung saan banda.
Ay,
Siya dito bro na mga
Dito bro, sa tapat ng bahay bro. Dito, dito.
dito.
Oh, dito, dito sila na ano,
Grabe guys.
palaging may disgrasya dito.
Oh, tingnan nyo guys, grabe yung napaka-creepy na kalsada to guys. May dalawang pusa pa dyan oh.
May pusa bro.
Grabe oh. Nag-aabang talaga yan bro.
Liwanag ang mata ng pusa. Oh.
Grabe guys, napaka-creepy kalsada.
Punta natin mga idol.
Medyo liko dito guys. Pero bakit dito kadalasan ano, may nadidisgrasya? Ano yan dyan bro? Parang bahay din yan bro.
Bahay din siguro bro. Ayan.
Ito yung bahay guys oh.
Bahay din yan.
Napapasukin namin. Ito yung napakaraming elemento dito na hahagip ng camera guys. Marami nagpaparamdam. Kaya ayan. Umpisahan na naman natin pasukin to guys. Kasama natin Riddick Ghost TV. Ayan oh.
Ayan mga idol. No?
Dito na tayo sa area mga idol.
Grabe, medyo creepy itong ano, itong bahay na to talaga guys. Ayan, so na puntahan ko na to last ano, exploration natin. Grabe yung pagpaparamdam. Oh.
Ayan mga idol.
Bro, may narinig ka?
Parang may naririnig ako sa loob.
Kumakalabog na naman yung sa loob bro.
Ikutin ko muna dito sa ano. Yung ito ah. Ayan mga idol, no? Yung unang punta ko dito mga idol. Grabe talaga yung ayan yung sa gilid niya bro.
Ah.
Ayan yung gilid niya. Sira na masyado bro.
Oo.
Ano, may bahay pa dyan.
Oh.
Wow.
Ayun oh. Medyo kumakalabog talaga dito bro. <clears throat> Pisahan natin pasukin to bro. Oh, yan bro. Ayan bro. Ayan. Grabe mga idol.
Kita ka bro. Kita mo bro.
Walang tao dito bro.
Walang tao. Wala yung ano mga idol. Walang tao mga idol. Bababa muna natin yung camera mga idol. Okay. Ayan mga idol. Dahan-dahan lang tayo mga idol. Iba yung pakiramdam dito bro sa loob.
Ah. Ayun, nararamdaman mo dito bro.
Parang tumatayo yung balahibo ko dito bro. Ramdam ko yung ano nila bro.
Kasi nga yung ano, yung unang explore ko dito bro. Grabe talaga yung oh!
Wow! My God.
Grabe.
Ayan.
Sumarado yung ano. Sumara yung pinto bro.
Sumara. Sumara yung pinto. Sumara.
Try natin gamitin tong ano ko bro. Yung lights ko bro.
Wow!
Ayan oh.
Sumara yung pinto mga idol. Windows TV mga idol. Ayan.
Wow. Yeah.
Grabe.
Grabe talaga yung balahibo ko bro. Tumatayo talaga dito bro. Bro, mag-ingat ka bro. May ano dito bro.
Ha?
May ano dito.
Ayan, nandyan bro.
Yung parang,
Skin ng ano, ahas?
oh, balat ng ahas bro. Ayan.
Nako. Ingat bro, ingat.
Laki masyado yung ano niya.
Ayan bro, nagbukas na naman bro. Puntahan natin bro. Walang tao dito bro.
Walang tao dyan.
Grabe bro, walang tao talaga bro. Uwi ka lang dyan bro.
Ilang bro.
Ah, pasukin natin sa itaas. Kasi dito sa itaas bro, maniwala ka talaga sa hindi.
Natin muna dito.
Grabe yung pagpaparamdam dito sa taas. Yung unang pasok ko dito bro.
Punta natin dyan mamaya bro. Ikutin ko muna dito bro.
Sige bro, sige bro.
Lang.
Mag-ingat ka dyan bro, may ano ng ahas dyan.
Oh, sige bro.
Ayan guys.
Ayan mga idol. Oh, may maliit pa dito na ano mga idol.
Ayun yung ano guys oh. Yung gumagalaw na parang electric fan guys.
May maliit na ano.
Ayan. Yan yung gumagalaw dati guys. Pagpunta ko dito.
Oh, CR.
Medyo creepy yung area dito talaga. Ayan. Pasukin natin guys. Akyatin natin tong ano, sa itaas.
Bro, mag-ingat ka bro ah.
Oo bro. Ayan oh. Grabe yung kumakalabog talaga guys. Ayan oh.
Punta tayo sa ano mga idol. Taas. Tayo sa taas mga idol. Wow! Taas bro. Ayan, pangalawang balik ko dito mga idol. Kasama na natin si idol natin Windows, no? Yung una-unang punta ko dito, solo exploration tayo noon. Ayan mga idol. Dito na tayo sa taas mga idol.
Parang nanlupay pa yung ano, yung kamay ko bro.
Bro, anong nangyari sa'yo bro?
Parang nawalan yung lakas yung ano ko bro, kamay.
Oh, ayan bro, kahit yung sa akin.
Ayan oh.
Ayan oh. Yung balahibo ko bro, tumatayo bro. Ayan.
Gusto ko talagang pasukin yan bro. Yung kwartong yan bro.
Ayan yung kwarto mga idol. Yung kwarto na may nakaharang na pinto mga idol. Ito lang. Ayan mga idol. Butas.
Wala kang nararamdaman dyan bro.
Ito yung kailangan.
Ha? Okay lang.
Ingat lang tayo bro ah.
Dito sa kabila guys.
Butas.
Try natin dito sa kabila guys. Try natin na ano, videohan dito. May makita tayo dito guys. Bro, mag-ingat ka dyan bro.
Ano yun? Ang mga ano dito bro. Stereo.
Ayan o.
Pansin mo yun bro. Ayan mga idol. Yung ano, kwarto no. Ito yung kwarto mga idol. Ayan yung kwarto mga idol. Ayan yung cabinet.
Talagang luma tong bahay na to bro.
Dahan ka lang dyan bro ah. Ayan mga idol. Grabe yung mga kalabog mga idol.
Andito talaga bro sila bro. Very active yung ano, yung place dito bro. Kahit dito sa itaas, pati sa ibaba bro. Grabe active eh.
Nararamdaman ko talaga bro kasi yung ano ko eh, balahibo ko tumatayo.
Grabe yung kalabog dito mga idol.
Ayan mga idol no. Ang liit lang ng ano, place ng bahay na to mga idol. Pero iba sila magparamdam mga idol. Ayan mga idol.
Try natin oh. Ayun, ayun bro. Grabe yung kalabog sa ano, sa ibaba.
Tingnan natin bro.
Try natin ano, gamitin ko tong lights na to bro kasi ito yung ano, lights na ano ba, yung talagang may mahahagip talaga na mga kaluluwa o mga elemento bro. Itong lights na to.
Sige bro.
Parang ano, parang night vision ba yung lights.
Sige bro, sige bro. Mauna ka bro ha.
Oo bro. Mag-ingat ka dyan bro kasi yan bro.
Magmasid pa ako dito bro ha.
Dati bro, pagpasok ko yung electric pan na yan bro, yan yung gumagalaw bro.
Saan ito?
Oo, yan yung ginagamit nila.
Wow.
Kaya ingat ka dyan kasi napakaraming elemento dito.
Ayan no mga idol. Kung narinig niyo yung sabi ni ano, idol natin, yung pagpunta niya dito, ito yung gumalaw. Ito ba yung gumagalaw?
Kaya mag-ingat tayo.
Bro, bro, bro. Halika dito bro.
Ano yan bro?
Patayin mo muna yung ano mo. Patayin mo yung ano, tawag nito. Ayan, yung lights mo bro. Tingnan mo bro. Silipin mo bro, silipin mo. Ayan. Patayin mo yung lights mo bro. Patayin mo yung ilaw. Ayan. Ayan bro. Ayan bro. Ayan oh. Kanina pa yan bro. Gumagalaw yan bro. Ayan.
Baba, baba ata bro. Baba, baba muna bro.
Sige, sige bro.
Para makita ko.
Oh, ayan oh. Ayan oh.
Baba muna ako bro. Oh.
Kita mo bro?
Ayan, bumukas.
Grabe.
Bumukas bro. Punta natin bro.
Oo, oo, oo. Grabe mga idol. Walang tao dito mga idol.
Tingnan natin bro.
Grabe bro.
Tingnan natin yung ano. Oh. Yung katre gumalaw. Ayan bro, no? Nakakatakot talaga dito sa loob.
Grabe dito bro.
Pinawisan ako dito bro. Ayan o mga idol. Kung tignan natin yung bahay mga idol, napaka-creepy talaga. Yung mukha ng bahay mga idol.
Mukas talaga. Refrigerator dito mga idol.
Ayan.
Ibang klase itong bahay na to guys.
Yung pagpunta namin dito mga idol, grabe talaga mga idol.
Bro, wala nang kwarto dyan bro. Dyan banda, wala nang kwarto dyan.
Ano to bro? Ano to? Door nila.
Door.
Palabas.
Ah, okay, okay.
Pinto.
Okay guys. Baka yan yung CR nila.
CR na maliit bro.
Okay.
So, ingat tayo dito mga idol, no? Kasi hindi lang elemento yung nagpaparamdam dito mga idol. Nakakatakot talaga dito mga idol. Kasi may ahas dito mga idol. Yung ano na, parang balat na mga idol. Malaki masyado. Ayan. Napaka-creepy mga idol. Ayan mga idol, palabas dito mga idol. Ah, wow.
Ayan bro. Okay ka lang dyan?
Ayan bro. Labas tayo bro.
Basta tayo bro.
Mga idol. Lalabas tayo mga idol. So, Dahan-dahan tayo mga idol kasi parang may mga butas oh.
Guys, pansinin niyo mabuti yung video natin guys. Pag may nahagip yung camera natin, ayan, pwede kayong mag-comment sa ating comment section mga idol. Ayan, grabe itong bahay na to guys.
Yan mga
Napakadaming elemento na nakatira sa bahay na to. Maraming nagpaparamdam. Ayan, ayan, ayan idol. Oh. Parang may sumisilip sa bintana mga idol. Grabe.
bahay mga idol. Delikado talaga. Dalawang bintana dito. Ayan, sa dalawang barko dito. Pero doon ang banda.
Ayan mga idol. Grabe talaga, napaka-creepy na bahay ito.
Sa likod. Ito yung likuran.
Napaka-active na bahay talaga.
Yung likuran mga idol.
Bro, ito yung ginagamit namin dati bro. Yung bata pa kami. Grabe, napakaluma na talaga itong ano, bahay.
Talaga yung bahay mga idol. Nakakatakot talaga mga idol.
Ano bro? Uwi na tayo bro.
Sige bro, uwi tayo bro.
Tapusin natin to.
Uwi na tayo bro.
Sige, sige.
Nakakatakot.